Hello guys, ayan magluto tayo ngayon ng pakbet. Ayan, pakbet ni Ate Rose yan.
Meron ka? Yung tray na blue.
Ayan guys.
Yung Tupperware na blue.
Walang ano yan, walang condiments. Condiments yun, te.
Wala, walang condiments yun. Hindi ko, hindi ako naglalagay ng condiments.
Ayan. Ayan. Yummy na yan. Ay, hinalo mo, baboy.
Baboy lang.
Tapos bagoong.
Bagoong.
Ay, pakbet, bulang lang.
Bulang lang.
Ay, bulang lang. <laughs> Alam ko, pakbet. Ayan, bulang lang guys. Yummy. Konti ka lang magsabaw, te.
Oo.
Ayan, konti lang po siya magsabaw sa bulang lang niya. Kaya, ayan.
Size, size, size.
Puro. Ayan.
Hindi ako naglalagay ng condiments, guys. Ayoko ng condiments.
Ayaw, ayaw niya ng condiments. Kasi nakakasira daw sa ating mga ano.
Nakakapangit kasi yun eh.
Oh, kaya siya blooming.
Kailangan laging maganda si Marian.
<laughs> Akala ko siya. <laughs>
Kasi si Marian ang kakain eh.
Akala ko si Ate Rose, laging blooming yan. Oh. Diba? Ilang taon ka na, te?
sixty-one lang.
Oh, tingnan mo. sixty-one na yan, pero hindi halata. Akala mo, nasa fifty pa lang. <laughs> Malakas pa yan. <laughs>
Malakas pa magpapapak ng mani ito.
Peanuts. <laughs>
Kaldereta na lang.
Ayan, yummy, yummy. Oh, sinasayawan pa yan ni Ate Rose.
Kasi yung pampasarap dyan, yung sayaw.
Oh. <laughs>
Kailangan pag nagaganyan kayo, sasayaw kayong ganyan.
Oh.
Para ano, para masarap.
<laughs> Masarap. Oh, di ba?
Yan.
Ayan, sayaw-sayaw muna.
Yan, okay na yan, masarap na yan. Kasi nasayawan na eh.
Ay, magic. <laughs>
Yan ang magic sarap niya, yung sayaw.
Ah, oh, sayaw na lang, sayaw daw guys. Ayan, yummy guys. Hindi siya masyadong masabaw kasi ayaw niya kasi hindi siya naglalagay ng condiments. Ayan. Ayan, sinasayawan lang po niya yan. Yan daw po yung pinaka-secret doon. <laughs> Ayan. Kaya lagi siyang blooming. Ayan, gayahan niyo siya guys, si Ate Rose. Ayan, blooming yan palagi. Ayan, thank you for watching. Yummy, yummy.
Ito naman isa adobo.
Ay, may adobo pala.
Adobong pusit. Itong isa adobong pusit.
Ayan.
Hindi na ka-Flora, magkaiba lasa nito.
Nadala ko ito. Ah, pagka ano na lang, pagka...
Pwede na lang pag nilagay sa gulay.
O tapos ilagay ko sa ibabaw ng gulay o mamaya para uminit.
Oo. Kailangan haluin lagi para yung mga nasa ibabaw ma maluto.
Maano ng lasa.
Taba na lang sa kaldereta kailangan.
Hindi mataba ang yelo ko ngayon. Nung nakaraan, ang daming taba.